Nga ba ang kailangan natin sa pagbuo ng unit na videoke para tayo makapag-assemble? Ito ang kailangan natin ay box. Ang box ng videoke ay nagkakahalaga ng uh, eight thousand. At kung mga ordinary naman, yung mga uh, dinidikit lang na formika ay nasa six five o six to seven ang price niya. Yan ang mga kailangan natin sa pagbuo uh, ng isang unit na videoke. At isa-isahin natin ang mga halaga at kung ano-ano ang mga kailangan na ginagamit sa pag-assemble ng videoke. Sa mga nagbabalak na mag-assemble o gumawa ng videoke, ipakikita ko ang ilan sa mga gamit na ginagamit para sa pag-assemble o paggawa ng videoke. Dito muna tayo sa pinakamalaki. Kailangan amplifier. Ito, Ito ginagamit natin sa videoke. Sakura seven three nine. Nagkakahalaga ito ng six eight o six five to six eight. Yan ang price niya. Ito naman ang speaker na isang gamit pang videoke. Ito ginagamitin din natin ng subwoofer o woofer. Nagkakahalaga ito naman ng one six ang price niya. Times four. Kaya bali sa one six three two plus uh, bali six four. Ganun. Naabot sa speaker pa lang. Ito pa ang isang gamit natin na inilalagay sa ating pag-assemble ng videoke. Player. Uh, ito yung ating kina, pangkaraniwang ginagamit. Piano. Bago na ngayon, version one point five, one point six. Ang, ang player na yan. Yan. Nagkakahalaga naman to ng six five uh, to six eight din. Halos di siya naglalayo dito sa presyo ng uh, amplifier na ating ginagamit na Sakura seven three nine. Ito naman ang kanyang mic, Shure. Yan. Kakalaga lang din siya ng uh, three hundred plus ang ating mic unit na videoke. Yan. Yan, ang kanyang mic. Shure.
ay isang ginagamit din natin sa videoke mid-range. Meron iba kasi gumagamit ng mid-range na S G four at S G five, depende sa kursunada ng mag-assemble. Ayan. Nagkakahalaga lang ito, class A, nagkakahalaga lang ito ng one hundred eighty. Ayan ang price niya. Ang mid-range S G four. Ito, ang pan nagamit din sa videoke. Ah, ang kanyang pan ay two twenty, ah, four by four. Ayan, F T star. Ayan ang ang karaniwan natin ginagamit. Ito, magamit tayo ng uh, mesh o screen. Ito, kakalaga siya ng one hundred twenty pataas. Ayan, bawat isa. Ayan, air vent. Ito, gamit din sa videoke. Air vent, kakalaga ng uh, twenty, eighteen to twenty-two hanggang twenty-five ang kanyang price. Ito, ang isang gamit pa ng unit sa saksakan sa loob. Ayan, trigang na outlet, thirty pesos ang ating bili. Ito, battery holder. Ayan, nakakalaga siya ng twelve to fifteen pesos sa mga ibang buyer. Ito, push button with micro sheet. Ayan. Kakalaga siya ng eighteen to twenty-two bawat isang piraso. Ah, camlock. Kakalaga siya ng sixty-five. Camlock. Ito, gamit pa natin sa paggawa ng videoke. Ah, potentiometer. B fifty K ang ating ginagamit. Minsan, kung wala man B fifty, pwede ring uh, one hundred K. Ayan. Double stereo siya. Ito, gumagamit din tayo ng resistor pag lagay sa tweeter. ten ohms. Ayan. At capacitor. two point two hanggang four point eight ating ginagamit.
Ang gamit din tayo nitong M T two five eight. Maganda tutunog to, malakas at isa pa matibay. Yan, disposable lang siya. Pero maganda, malakas. Ito isa sa ating nilalagay. Na kakahalaga lang siya ng uh, kulang sa daan, hanggang sixty-five pesos price niya. Yan ang mga price ng mga ginagamit natin sa ating pag-assemble ng unit na videoke. Yan. Um, sticker sa button number. Naikabit na natin ang kanyang button number. Ito. Ang kailangan natin ay R C jack. Pangkabit natin sa volume. Uh, mahigit uh, forty to sixty pesos per pieces niya. Ito, saksak. One gun. Ayan. Kakahalaga siya ng forty pesos. Ito naman ay sa extension niya. eighteen pesos ang yan nilalagay. At ang kanyang rocker switch. Ayan. Kakahalaga siya ng thirty to fifty ang price niya. Yan ang ilan lang sa ating mga ginagamit. Ayan. P L na saka mic. Yan ang ating mga ginagamit sa pag-assemble sa mga nagbabalak na mag-gawa uh, ng videoke. Yan ang mga gamit niya. At higit sa lahat, ito, T V. Ayan. Flat screen. Itong T V ay nagkakahalaga ng halos three thousand to nine hanggang three thousand plus. Ayan. Ang T V na ating ginagamit. Ito pa ang ating mga panglagay sa unit na videoke. seven hundred watts na bullet. Ayan. H D H T W twenty-five dash seventeen. Ayan. Ayan, mga pre-capacitor na siya. Yan, sa ilan lang sa mga kailangan sa pag-assemble, uh, sa paggagayak ng videoke. Ito pa, uh, bracket para sa T V. Kung touchscreen ang ating gagamitin, kakalagat lang ito ng forty pesos. Bracket pang fourteen to twenty-four inch na pang bracket sa T V.
Ito ang kanyang uh, speaker wire. ten meters ang binibili natin. Nagkakahalaga lang ito per meter ng uh, eighteen to twenty-five pesos per meter. Speaker wire. Ito nga pala, ay kuha natin dito ay two fifty hanggang uh, three hundred ang price niya. Itong bullet o titanium tweeter. Yan, mga ilan lang yan sa mga ating uh, ginagamit ng panggamit sa videoke sa mga nagbabalak mag-assemble. Yan ang mga ating mga kailangan. Sa mga napadaan muli sa aking munting channel ay huwag naman sanang kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell at nang muli kayong ma-update sa aking pang mga i-upload ng mga video.